Thank you po sa sponsor po na nagpadala. Si God na po ang bahala na magbalik po sa inyo. Napakalaking tulong po ito sa aking pong tindahan at ito po yung magagamit ko talaga. Kaya ako po'y nagpapasalamat at sana po ay ingatan ka lagi ni Lord at gabayan ka po lagi saan man po ikaw mapunta. Talagang thank you po ng marami.
Thank you po.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, pauwi po ako ngayon sa bayan, kasama ko po si Hycen at isa po sa ating mga butihing subscribers ang nag-sponsor ng ref para po kay Hycen. Yun daw po ay para sa tindahan po ni Hycen. At kahapon po ay kami po ay umuwi ng bayan at uh, si Hycen po ay pinapili ng ref. Ay yun, meron na po siyang napili at uh, nagpadala na nga po sa atin ang ating butihing sponsor at kukuhain nga po natin sa bayan. Tuloy ay bibili na rin po tayo ng ref. Ayan, maraming maraming salamat po kay ma'am ng Florida. Bali ayaw po niyang magpabanggit ng kanyang pangalan. Pero maraming maraming salamat po sa inyong kabutihan. Si God na lang po yung bahalang magbalik sa inyo ng mga pagpapala at mga biyaya. Ayan, mag-iingat ka po lagi diyan. God bless po. Ayan, at nandito na po ako kana Hycen. Ayan po si Becca at si Hycen. Kasama po namin si Talalay.
Oh, hi kadali, hi kadali. Say, say thank you. One, two, three, go.
Hi!
Thank you. Thank you po.
Thank you po.
Salamat po.
Ayan po, at kami pabayan na. At nakasama po namin sila po, si Hycen at si Talalay. Ayan. Kami po ay papunta na sa bayan. Ayan, at bali na dito na po ako sa Cebuana para kumuha po ng perang padala. Ayan guys, thank you Lord at nakuha ko na po yung padala ni Ma'am ng Florida. At kami po ay papunta na dun sa aming bibilhan ng ref sa Royal Star ng Bayan. Appliances ng Bayan. Hindi kayo nainip. Ayan guys, at nandito na po kami sa Royal Star, ang appliance store ng bayan. Si Becca po ay dating nagtrabaho dito.
Kaya isinama po namin. Baka makaka-discount kami. Hello po! <laughs> At kami po kahapon ay nagpunta na rito dahil kami po ay pinapunta ng butihing sponsor. At kami po ay pinagkanbas na. At pinatingin na po namin si Hycen kung alin po yung magugustuhan daw po niya. Ay meron na po siyang napili. <laughs> At yun po ay na-send ko na sa ating butihing sponsor. At yun nga po, nagpadala na po. Ay ang gusto po ni Hycen ay ganayan ah. Hindi kalakihan para daw po ah, natatakot at baka mamaya lumaki ang kuryente.
Ayun, bigyan ng discount ang mga person.
Ay, ito po ang nagustuhan ni Hycen ah. Ito, Condora. Yan naman ay inverter eh. Kumbaga may matipid sa kuryente. Maganda, oo. Tsaka masyado siyang kuwan, madikit. Kumbaga hindi siya basta-basta mabubuksan ni Talalay. Ayan po si Talalay. Aba, nakalobo na pati si Talalay. Agad-agad. Maganda siya. Pwede mong lagyan ng mga soft drinks dito.
Yan, walang kalobo ha.
Pwede.
Hanggang magkano, magkano pa rin.
Ito po ang presyo po niya.
Ngayon ay bongga ang Condura, marami na akong ito, Condura mismo.
Nung ikaw ay na dito, eh, anong hawak mo?
Saka kay Gunaypay.
Ah, ref.
Nung pana, oo. Nung panahon ko ay basta lang ref ang tinitinda nila. Again, ay may aircon na, may washing, saka chest freezer pala meron.
Maraming nadagdagan, no?
Mm.
Saka may T V na rin. Dito kami nakabili ng T V. Yung binili ni Milot.
Dalawa na pati namin ang ref dito.
Ayan po. Oh.
Yung ibang customer, pag magagaling, ang mas pinipili nila ay yung display kasi may tinatawag na FIFO, first in, first out.
Naka-display.
Ang binabox nila minsan ay kung yung uh, matagal na, yun ang binabox nila. Kaya pag may sasabihin ng customer, ay sige, pababa na ako, gusto ko yung nakabox pa.
Kala may bago, ano.
Kala nila yun, <laughs> pero yun yung matagal ng ano.
Pero, kumbaga, uh, stock na.
Bago pa rin siya, pero kumbaga mas matagal na, oh, stock na siyang ano.
Oo, mas matagal nang na-stock.
Kaya yung iba, yung ganito, ito yung mga display, minsan ito yung mga kadadating lang.
Oo. Ayan po, at igagayak na. Ayan pala, eh, ano pa, eh, itatry pa. Sasaksak po. Titistingin kung lalamig. Warranty?
Yes, ten years yata yung sa motor.
Ilan? Ilan?
ten years sa motor, tapos ay one year sa part.
Ah, basta ingatan lang yung kuwanan.
Oo.
Ano, nalamig naman na.
Malamig, malamig na.
Ah, malamig na. Ay, ibibigay ko na sa iyo yung pambayad ni Nayan. Bali ito, bali ito yung kinuha ko kanina dun sa Cebuana na padala ng ating butihing sponsor from Florida. Ayan, ayan yung pambayad. Yan ay galing sa kanya.
Thank you po sa sponsor po na nagpadala. Si God na po ang bahala na magbalik po sa inyo kapatid. Napakalaking tulong po ito sa aking pong tindahan at ito po yung magagamit ko talaga. Kaya ako po'y nagpapasalamat at sana po ay ingatan ka lagi ni Lord at gabayan ka po lagi saan man po ikaw mapunta. Talagang thank you po ng marami. More blessings po sa inyo. Thank you po.
Ayan, thank you po. At naibigay ko na po kay Hycen. Ayan po, at nagbayad na po si Hycen. Thank you so much po ulit sa aming butihing sponsor na nagpadala po kay Hycen ng pambili po ng ref.
Hindi siya ay naka-promo ngayon. Parang ang pinaka-original price niya ay parang nasa fifteen plus.
Ah, ang fresh.
And then naging, naging thirteen nine nine five, best deals na iyon.
Dahil naka-promo.
Naka-promo. Ay since na ako dati dito nag-work, humingi pa ako ng tawad. Kay uh,
Oo, at tayo ay nakatawad. Pinatawad tayo ta- kahit tayo walang kasalanan. <laughs> Yan, thank you po kay ma'am. At kami ay, magkano yung na-discount natin?
naka-discount pa tayo ng seven hundred.
Yan, at dahil dyan, meron kang pang gasolina. <laughs> Tapos yung four hundred ay bibili natin ng pag, pangmerienda natin.
Thank you po. Oo, salamat po sa sponsor.
Pangmerienda ng dalawa nating kasamang bata.
Panggastos.
Uh, yan, thank you po.
Thank you.
Uh, salamat din, Becca, sa pagsama sa amin. Ayan po, at isasakay na ang bagong ref ni Hycen. Wow. May kinalapot nilagyan ng plastic. Ay maulan po ngayon ang panahon. Maulan na naman, walang sawa.
Thank you po ulit sa bago naming ref. Ako po excited na dito.
Talalay! Kami po'y pauwi na, pero kami dadaan sa Jollibee. Gusto daw po ni Talalay mag-Jollibee. Ayan. At may sukli pa, may sukli pa naman.
Ay, yan ulan. Kalalay.
Dahil nga po tayo ay naka-discount, ay pagja-Jollibee na po kami ng dalawang bata. Ayan guys, at nandito po kami sa Jollibee. Yehey!
Oo nga pala. Sabihin nila.
Tara!
Mabit lang kami ha. Mga tatlong oras. Sorry.
Dito po kami at uh,
Kita din.
gusto ni Talalay mag-Jollibee.
Ala.
Malamig daw po. Tuwan-tuwa po si Talalay. Ayan guys, at uh, ayan na po yung aming mga order. Chicken Joy, ang ating in-order. Ayan, kay Talalay ito. Kay Talalay. Hawak Talalay.
Wow.
Kay da po yung isa. Itong isa, ayan. Sa iyo da po.
Walagyan ng ketchup.
Hycen. Kay Talalay itong isa. Talalay. Tapos ito ang sa akin, ah. Ito ang sa akin.
Salamat, Ate Nels.
Salamat, Becca. Naka-discount kaya tayo. Kaya <laughs> tayo nakapag-Jollibee. Yan, thank you po sa aming sponsor.
Thank you po. Kain po tayo.
Kay Talalay. O, Talalay, kain na.
Kay mama.
Kain po.
Kain po tayo. Kain po.
Mm.
Ayan, at pinapalambot na po natin yung karne. Meron po ditong kamansi. Ito po yung aking ilalahok o igugulay dun po sa ating nilulutong karneng kalabaw. Akin na pong tatalupan. Ito po ay madagta. Huhugasan po natin ito mamaya pagkatapos pong tanggalan po ng balat. Ayan, at bali huhugasan na po natin. At ilalagay ko na po dun sa ating nilaga. Para ito po ay lumambot na rin. Sarap po ito. Paborito ko yung ganitong gulay. Ito po ay masarap din gagataan. Ito na yung ating sinaklang na karning kalabaw. Nilaga. Ito po yung ating panlaga. Wow. Ito po yung kompleto rekado na. Ilalagay ko na po itong mga kamansi. Ito po yung pinakanggulay. Hindi tinipid sa kamansi. Naglagay din po ako ng beef powder. Ayan, nasasabawan pa po natin. Konting patis.
Lalagyan din po natin ng siling green. Bali, pakukuluan ko po ulit ito hanggang sa maluto po yung gulay. Ayan guys, at nandito na po kami sa Binulasan, kana Hycen. Wow! At ito po, oh, update. Meron na pong steel matting dito sa gilid. Wow! <laughs> Kakatuwa naman po. Ah. Ayan, bali sila po ay naghalo ng semento, buhangin at graba.
Balik din.
At mag-aasinta na nga po doon ay sa kabilang dulo. Ito po ay okay na. Ay doon naman po ay sa kabilang dulo mag-aasinta. Ito daw po ang magiging pinakang pintuan. Yan. Tapos ito po ang gagawain ni na Kuya Amor. Lalagyan na po dito ng asinta. Saka po dito ah. Ngayon po ay mahangin.
Eh, ba't sino gumawa na yun?
Nag-aasinta na po ulit sila ng hollow blocks. Nakadalawang patong na po.
Kaya kaya nabusan natin, yung salita yung busan eh. Oo.
Ayan po, bali pinabili po ulit natin si R J ng steel matting. At kulang po. Yung naunang binili po ay kinulang pa. Kaya tayo po ay nagpadagdag pa. Yan.
Pero ang mga kasama ko lagi nagawa ay
Sabi niya nalilibot si parang Amor.
Ipinapasok na po yung mga hollow blocks na gagamitin.
Ano ba yung rin? Amor.
Kain po.
Ayan po at uh, kain ng time na.
Salamat sa nilaga, ate.
Sige. Malambot naman yung karne.
Kakain na.
Kain na. Kain na po, Inang Merna. Ayan at kain ng time na po. Oh.
Ah, sige.
Ah, dito na po si Dapo. Ikaw po, Inang Merna. Kain na po.
Kakainin natin na yan. Kain po.
Marami pang sabaw doon.
Kain po tayo.
Pagkalabaw ang ulam,
Ano
Ah, may sabawat pala dun ah.
kakalabawin.
<laughs>
Eh, nakalaban niya ka.
Mainit na mainit po yung sabaw at uh, iniinit po ulit natin.
Hindi ako kuha ng ito.
One hour later.
Ayan po at nagwi-welding na. Yan po ay para dito ay sa sa pintuan. Sila po ay nagsasako na ulit ng mga buhangin at graba. At maghahalo nga po ulit. At yun pong pintuan ay ginagawa na rin. Yun nga po ay steel matting na lang yung pinakampinto.
Kaya pa na pala ulan eh, pala ko pa.
Yan po, at matatapos na itong kabilang side. Kaunti na lang po. Siguro yung mga dalawang patong na lang ng hollow blocks.
Bakit? Special na yan. Tingnan mo yung mga halo ko. Ah!
Ayan guys, at bali tapos na po. Itong dito ah, sa kabila. Ito na lang po ah, bukas. Ayan, tapos nailagay na rin po yung steel matting doon sa dulo. Hanggang dito po. Ayan, at meron na rin pong pintuan, nagawa na po. Ito po.
Oh, mag-rolling muna.
Wow. Thank you, Lord. Tapos, malapit na pong matapos ang tindahan ni Hycen.
Kaya hindi pa lalambitin, pag kinalambitin, kaya lalambitin mo yun.
Uh, testingin mo nga daw po. Yan. Try mo nga aling isara. Yan. Okay na po ang pintuan. Pero yung po ilalagyan pa ng steel matting yung taas. At yan po ang update ngayong araw. Yan. Thank you, Lord. At may pintuan na po ang tindahan ni Hycen. Bali, bukas-kas nga po yung harap. Konting kembot na lang po. Matatapos na.